Mga lolo at lola, kumusta po kayo? May tanong ako, pwede bang bumaba ang creatinine nang hindi uminom ng mamahaling gamot? At pwede bang gumanda ang bato sa simpleng pagkain lang na nasa palengke? Alam nyo, maraming taon ko nang minomonitor ang mga pasyenteng may diabetes, mataas creatinine, at mahina ang kidney. At may napansin akong pattern. Yung mga mabilis gumaling, iisang sekreto ang ginagawa. Hindi ito magic, hindi ito supplement. Prutas. Oo, mga prutas na akala natin simple lang, pero may laman na parang panghilom ng kidney. Kaya sa video na ito, ibibigay ko ang 7 prutas na nakakatulong magpababa ng creatinine, may scientific base, at pinakaimportante, ligtas para sa seniors. Pero bago ang listahan, may kwento muna ako. Mga lolo at lola, may isang pasyente ako na hindi ko makakalimutan. Si Lola Felisa, 72. Tahimik siyang babae, hindi reklamador, pero bawat pagpunta niya sa clinic, mahigpit niyang hawak ang laboratory results na parang kinabukasan na niya ang nakataya. Creatinine niya, 1.9. May diabetes, umiihi 3 o 4 beses tuwing gabi. At madalas, napapahawak siya sa likod dahil sa kirot na hindi niya masabi kung pagod lang ba o senyales na lumalala na ang kondisyon niya. Isang araw, halos pabulong siyang nagtanong, "Dok, baka kailangan ko na po ng dialysis? Natatakot ako. Hindi ko alam kung kakayanin ko." Tumigil ako sandali. Imbes na agad siyang bigyan ng bagong gamot, tinanong ko siya, "Lola, ano po ba ang kinakain niyo araw-araw?" At doon ko nalaman ang punot dulo. Puro sabaw ng baka, chichirya sa hapon, saging na saba halos araw-araw, at halos walang prutas. Ginawan ko siya ng simpleng plano. Bawas asin, dagdag tubig, iwas muna sa sabaw ng karne, at ang pinakaimportante, 7 na prutas na ilalagay ko rin sa listahan para sa inyo mamaya. Pagbalik niya, makalipas ang 20 linggo, creatinine, 139. Bumaba. Mas malinaw ang ihi. At mula 24 beses, 1 to na lang ang pag-ihi sa gabi. Pero ang pinakamaganda, ngumiti siya. Tunay na ngiti. At doon ko na-realize, kung nagawa ni Lola Felisa, kaya mo rin. Hindi pa huli. Hindi ka nag-iisa. Bakit prutas? Bakit prutas? Kasi ang prutas, anti-inflammatory, may berries-like antioxidants, may potassium, pero regulated at hindi gaya ng saging na saba o pongkan. Tumutulong linisin ang free radicals na sumisira sa bato, tumutulong mag-normalize ng blood pressure, at pinakaimportante, may natural hydration. Alam nyo ba?
70% ng seniors na may mataas creatinine ay dehydrated pero hindi nila alam. Sa Tagalog, tuyong-tuyo ang loob ng kidneys. Ang prutas ang isa sa pinakamadaling paraan para mabigyan ng tamang moisture ang kidney, hindi sobra, hindi kulang. Now, ang hinihintay ninyo, the 7 prutas. Mga lolo't lola, eto na talaga ang simula ng listahan na hinihintay nyo. At uunahin natin ang prutas na pinakamabait sa bato, pinaka-safe, at pinaka-tested ko na sa mga pasyente. Prutas number 1, green apple. Ang prutas na kayang magpababa ng creatinine ng tahimik pero siguradong gumagana. Kung may isa lang kayong pipiliin para tulungan ang tan, ito na yon, green apple. Marami ang nagkakamali at iniisip na pare-pareho lang ang mga mansanas. Pero hindi. Iba ang green apple dahil mababa sa potassium, kaya ligtas sa may mahina ang kidney. May pectin, isang natural fiber na parang sponge. Hinuhigop ang toxins sa bituka para gumaan ang trabaho ng bato. Hindi nagpapataas ng blood sugar, perfect para sa may diabetes. At ang bonus, nakakababa ng creatinine nang hindi mo namamalayan. May pasyente ako noon, si Mang Arturo, 68. Tuwing check-up, pataas ng pataas ang creatinine niya. Halos every month, may dagdag na 0.1 o 0.2. Sinabi ko sa kanya, subukan nyo nga po, kalahating green apple lang kada araw. Huwag sobra, huwag kulang. Simple lang, di ba? Pero pagbalik niya after 2 months, hindi ako makapaniwala. Creatinine niya bumaba ng 0.3. At alam niyo kung magkano ang nagastos niya? Halos wala. Kasi tuwing hapon sa palengke, ang mura ng green apple. Tipid na, healthy pa, yan ang gusto ko sa mga remedyo para sa seniors. Kaya kung naghahanap kayo ng unang hakbang para tulungan ang bato ito talaga. Prutas 2, watermelon, pakwan. Hari ng hydration, ang panghugas ng kidneys. Mga lolo't lola, kung may prutas na parang shower sa loob ng katawan, walang iba kundi pakwan. Ito ang tinatawag kong panghugas ng kidneys. Dahil sa kakaibang lakas nito, magbigay ng hydration na tamang-tama para sa tan. Alam niyo ba kung bakit espesyal ang pakwan? Napakataas ng water content, halos 90% tubig. Mababa ang potassium, basta hindi sosobra ang kain, tinutulungan niyang ilabas ang sodium, na isa sa mga dahilan kung bakit namamaga ang paa at sumusakit ang likod. At pinakaimportante, nakakabawas ng pamamaga at heaviness sa lower back.
May isang palatandaan kung kailangan nyo talaga ng pakwan. Kung madalas nangingitim ang ihi. Yan ang sign na tuyong-tuyo na ang loob at nangangailangan ng natural hydration. Pero ito ang dapat tandaan. 1 to 2 cups lang per day. Hindi pwedeng ubusin ang kalahating pakwan habang nanonood ng TV, kahit pa ang sarap-sarap nito. Kasi may pasyente ako noon, si Mang Orlando. Akala niya kapag healthy ang pakwan, mas marami mas maganda. Inubos niya ang halos buong bilog na pakwan. Pagbalik niya sa clinic, tumaas ang potassium. Kaya sabi ko sa kanya, hindi lahat ng healthy pwedeng sobra-sobra. Ang sikreto ng pakwan ay balance. Konti pero regular, yan ang magpapaganda ng kidneys. Kaya kung naghahanap kayo ng mabilis na paraan para makatulong sa bato, lalo na kung madilim ang ihi, pakwan ang sagot. Prutas 3, pears tahimik, pero makapangyarihang panlaban sa acidity ng katawan. Mga lolo't lola, alam nyo ba na isa sa pinakamalaking kaaway ng kidneys ay acidity? Kapag mataas ang acidity sa katawan, mas mabilis mapagod ang tiyan, mas masakit ang likod, at mas madalas ang pangingirot tuwing umiihi. Dito pumapasok ang peras. Ang prutas na hindi maingay, hindi madalas pinapansin, pero may natural alkalizing effect na parang pang-neutralize ng acid sa katawan. Bakit napakaganda ng peras? Binabawasan ang uric acid, kaya maganda sa may gout o laging sumasakit ang kasukasuan. Nakakabawas ng inflamasyon, kaya guminhawa ang pakiramdam. At pinakaimportante, safe ito para sa may kidney stones, hindi gaya ng ibang prutas na pwedeng magpasama. Kung nakakaranas kayo ng mga ito, madalas sumakit ang likod, may kurot o hapdi tuwing umiihi, o may history kayo ng kidney stones, aba, kailangan talaga kasama si peras sa inyong almusal. May pasyente ako, si Aling Dory, 66. Halos every morning, nagrereklamo siya ng kirot sa likod at parang may mabigat na pakiramdam sa tagiliran. Sinabi ko sa kanya, "Lola, subukan niyo po isang peras sa umaga. Walang asukal, walang halo." Pagbalik niya after 3 weeks, ang sabi niya, "Doc, parang gumaan ang likod ko. Hindi na ako hirap umihi." Ang ganda ng peras kasi hindi mahal, madaling hanapin, at madalas overlooked. Pero napakalakas ng epekto para sa bato. Kaya kung gusto niyong bawasan ang acidity ng katawan at bigyan ng pahinga ang kidneys, Isama ang pera sa araw-araw. Simple, mura, pero buhay ang epekto. Prutas 4, papaya. Ang prutas na pinakamadaling tunawin. Parang pahinga para sa tiyan at kidneys. Mga lolo't lola, may alam ba kayo na mahigit 60% ng seniors na mataas ang creatinine ay hirap sa pagtunaw ng pagkain? At kapag mabagal ang tiyan, napipilitang magtrabaho ng doble ang buong katawan, lalo na ang kidneys. Kaya espesyal si papaya. Ito ang prutas na hindi nang-aaway ng tiyan. Madaling tunawin, hindi mabigat, at hindi nakakasira ng blood sugar. Bakit napakaganda ng papaya para sa bato? May antioxidants na lumalaban sa inflammation. May vitamin C, pero sakto lang ang amount, hindi sobra, hindi delikado. Nakakatulong magbawas ng constipation na isa sa pinakakaraniwang problema ng seniors. Pinalalambot ang bituka, kaya hindi naiipon ang toxins. At kapag bumaba ang toxins, mas gumagaan ang trabaho ng bato, mas mababa ang posibilidad na tumaas ang creatinine. May isang lola akong pasyente na halos araw-araw sumasakit ang tiyan at likod. Sinabihan ko lang siya, "Lola, subukan niyo po ng papaya tuwing umaga, kahit maliit na serving lang." Pagbalik niya makalipas ang 2 linggo, ang sabi niya, "Dok, parang ang gaan ng katawan ko. Mas maganda ang pagdumi ko. Hindi na masakit ang likod." Kaya kung gusto niyong bigyan ng pahinga ang tiyan at ang bato, papaya ang isa sa pinakamabangong regalo ng kalikasan. Prutas 5, blueberries, o kung medyo mahal, duhat na lang. Mga lolo't lola, may sikreto ako. Ang mga pagkain kulay asul at violet ang anti-aging food ng kidneys. Hindi lang pampabata sa balat, pampabagal din ng pagtanda ng tan. Bakit ang blueberries ay espesyal? Pinapatibay ang blood vessels, kaya mas maganda ang daloy ng dugo sa kidneys. Pinapabagal ang pagtaas ng creatinine. Pinipigilan ang pagkasira ng kidney filters, parang shield nila laban sa toxins. Ang problema lang, mahal talaga ang blueberries. Kaya madalas iniisip ng seniors, "Ay naku, hindi ko kaya yan, Doc." Pero ito ang good news. Duhat ang local substitute at sa totoo lang, mas mataas pa ang antioxidants kaysa sa iniisip natin. Kung gusto mong tulungan ang tan na tumanda ng mas mabagal, pilihin mo ang pagkaing may kulay asul o violet. Prutas 6, pineapple. Ang prutas na parang walis, nililinis ang tiyan at tumutulong sa liver at kidneys.
Mga lolo't lola, alam niyo ba kung bakit kasama ang pinya sa listahan? Dahil ang liver at kidney ay magpartner. Kapag malinis ang liver, gumagana ang trabaho ng kidneys. At dito pumapasok ang pinya. Si pineapple ay hindi lang basta matamis. May bromelain, isang natural enzyme na nakakabawas ng pamamaga, tumutulong para hindi magbara ang mga ugat, kaya mas maayos ang daloy ng dugo. At isa pa, nakakatulong mag-normalize ng blood pressure, na isa sa pinakamalaking dahilan ng pagkasira ng kidney. Pero tandaan, may tamang paraan ng pagkain nito. 1 cup per day lamang. At kung kayo po ay may acid reflux, huwag araw-araw, baka sumakit ang tiyan. Kung gusto niyong bigyan ng linis at pahinga ang liver at kidney, ang pinya ay simpleng prutas na may malakas na epekto. Prutas 7, avocado. Ang pinaka-kontrobersyal sa lahat, pero pwedeng maging hero ng kidneys. Mga lolo't lola, eto na ang prutas na pinakamaraming tanong, pinakamaraming debate, avocado. Bakit? Kasi hindi lahat ng healthy ay automatic na safe para sa bato. Pero ano ba talaga ang meron sa avocado? Mataas sa healthy fats na nagpapalakas ng puso, tumutulong bumaba ang kolesterol at nagbibigay ng long-lasting energy sa seniors. Pero, ang pinakamalaking tanong, safe ba ito para sa kidneys? Oo, pero depende. Kung normal ang potassium mo, safe ang 3 slices per day at nakakababa pa ng creatinine indirectly dahil pinapaganda nito ang mga blood vessels na dinadaluyan ng dugo papunta sa bato. Pero kung mataas ang potassium mo, bawal muna kasi maaaring tumaas lalo ang potassium, at yan ang delikado sa may bato. Kaya bago kumain ng avocado, siguraduhin muna ang potassium level. Kapag pasok sa safe range, avocado can be your kidney's best friend. Mga lolo't lola, dito tayo sa tanong na madalas niyong sinasabi sa akin. Doc, ano ba ang bawal kapag gusto kong bumaba ang creatinine? Alam nyo, minsan hindi problema ang kakulangan, kundi sobra sa mga bagay na hindi na kaya ng kidneys nyo. Kaya para hindi kayo malito, ito ang top 5 bawal food na dapat umiwas muna ang may diabetes, mahina ang bato, o mataas creatinine. Sabaw ng baka o baboy, ito ang number 1. Mataas sa purine at asin. Kung iinumin niyo bawat araw, parang binibigyan niyo ng semento ang kidneys niyo, hirap gumalaw. Saging na sabaw, masarap. Pero mataas ang potassium. Kung bato ay mahina, hindi nito kayang i-filter ang sobra.
Resulta, tataas creatinine at potassium. Dangerous combo. Adobong maalat ang alat ay parang lason para sa may kidney issues. Isang plato ng sobrang alat, isang buong araw ng paghihirap para sa kidneys. Chichirya. Ang akala natin, snack lang naman. Pero punong-puno ng sodium, oil, at preservatives. Tatlong bagay na kayang magpabilis ng kidney damage. Energy drinks, 3-in-1 coffee, ito ang nagpapaakyat ng blood pressure. At kapag mataas BP, mabilis masira ang kidney filters. Isipin nyo ganito. Kapag binibigyan mo ng trabaho ang kidneys, tataas creatinine. Kapag binawasan mo trabaho nila, natural itong bumababa. Simple, pero napakalakas na prinsipyo. Balikan natin sandali si Lola Felisa. Nang una ko siyang makita, takot na takot siya. Laging hawak ang lab results. Laging kinakabahan. Creatinine niya dati? 1.9. Ngayon, 1.3. At stable na for 8 months. At alam niyo ang pinakamaganda? Hindi siya gumastos ng malaki. Hindi siya bumili ng mamahaling vitamins. Hindi siya nagpa-confine. Sinunod lang niya ang simpleng routine. 7 prutas plus bawas alat plus dagdag tubig. Walang magic, walang komplikado, pero effective. Kaya kung ikaw na nanonood ngayon ay natatakot dahil mataas creatinine mo, o may diabetes ka, o may mahina kang bato, gusto kong sabihin sa iyo ang katotohanan, hindi pa huli, hindi ka nag-iisa, at may magagawa ka pa ngayon, hindi bukas, kundi ngayon. Hindi mo kailangang gumastos ng malaki para simulan. Kailangan mo lang magdesisyon. 7 pagkain na hindi nyo alam na sumisira ng kidney araw-araw. Comment lang ng, "Doc, gusto ko ng part 2." At syempre, para updated kayo sa lahat ng videos para sa mga seniors, mag-subscribe sa Buhay Malusog Senior PH, I like ang video ay share sa GC ng pamilya o mga kapitbahay. Ako po si Dr. Renato Bagani at lagi kong paalala, habang may buhay, may pag-asa. At habang may pag-asa, may bagong simula.